Yes guys, and welcome back sa ating channel. Nandito ipapakita naman natin ngayon ang pagmamasa ng pandesal. Itong harina at yung mga sangkap para sa paggawa ng pandesal, yung proseso ng paggawa ng pandesal. Okay guys, at <clears throat> sa mga bago lang sa ating channel na padaan, ako po'y nagre-request sa inyo na mag-subscribe at mag-like, mag-comment na rin para sa content natin na ito. At yung mga may katanungan, mag-comment na lang kayo at sasagutin natin. Bali, ang mga pangunahing sangkap dito guys ay yung number 1, harina. Tapos meron tayong asukal, asin, yeast, at saka meron din tayong butter. Bali, substitute natin sa ano, yun ang substitute natin sa margarine. Tapos meron tayong vegetable lard, purico, meron din tayong vanilla extract. So guys, nailagay na natin yung ibang pangunahing sangkap. Ngayon maglalagay ulit tayo ng sangkap na isa pa, yung tubig. Okay, para pagkatapos nitong tubig ay maaari na nating haluin itong ating mamasahing. Bali, ito yung magiging dough ng ating ginagawang proseso sa paggawa ng tinapay. Ayan guys, mayroon tayong movement na ginagawa dito paikot. Sundan nyo lang. Bale, ito yung vegetable lard, yung puriko. Yun ang panghuli nating ilalagay bago natin tuluyang ihalo lahat kasama yung harina. Kasi yung unang hinahalo natin sa gitna, yun yung mga sangkap kasama yung tubig. Tapos, nang mailagay natin yung vegetable lard bilang panghuli, saka na natin ihahalo lahat kasama yung harina.
So pagkatapos ng mga paikot na movement sa paghahalo, ito naman ating i-compress, ating itutupi, pagkatapos compress again. At pagkatapos nito, isasalang na natin ito sa bread rollers para sa mas maging pino yung ano niya, texture. Kailangan natin isalang sa mulin yung ating masa or dough. So, ayan, makikita natin dito guys na paulit-ulit na iniikot dito sa mulin. Tapos, ayan, yun yung palatandaan natin na maaari na nating hanguin kapag maganda na yung texture niya tulad nito. So, eto na guys, maganda na yung texture niya. Hinango natin sa mesa. Tapos, kailangan natin itong ikat para maihanda natin sa ating pagbubuston. Bale, isang proseso yun para mas lalong maging mas makinis yung texture niya. Tapos may inihanda na rin tayo ditong breadcrumbs para wag dumikit itong ating binubuston na dough ng tinapay. So ayan, meron tayong binuston na. Ayan, makikita ninyo. Makikita natin dito, ito yung gamit ng breadcrumbs para hindi dumikit yung ating dough ng tinapay. At pagkatapos nitong pagbubuston, ito naman ay ikakat batay sa timbang. Yung iba, kung kaya na nilang i-maintain, yung pagkakat nito, Hindi na kinakailangang timbangin kasi nga yung mga ano ay maintain na nila yung araw-araw na gumagawa nito. Yung kasunod naman nito pagkatapos ikat yung binuston na dough ng tinapay ay yung pagsasalansan.
Tinapay.
Okay. Kadalasan sa ganitong sukat ng ganito kalaki na lalagyan ay umaabot ng 24 yung nilalagay, 24 pieces. Ayan. So pagkatapos niyan, iaano muna, patutubuin muna ng ilang oras, 4 hanggang 6 na oras bago isalang. O, nilagay lang natin sa oven kasi para ready na yung iba. Doon na patutubuin sa loob ng oven. Bali guys, itong pagsasalansan ay kailangan gawin ng medyo may kabilisan kasi matatambakan ka kapag hindi mo binilisan. Yung resulta, pag masyado na maraming tambak, magdidikit-dikit at yung magiging dahilan para mas lalo matagalan. Kaya kailangan itong gawin na may medyo mabilis. So guys, pagkatapos ng ilang oras, ito na. Nandito yung ayan, pinatubong, pinaalsang tinapay. Ayan. Ayan, ito. Ito yung finished product niya. Luto na siya.